Yan, dahil maulan na, magtatanim tayo ng kamoteng kahoy. Ito yun, no? Para meron tayong hukayin pagdating ng araw. Yan, piliin natin yung matataba para mas maganda yung laman. Yan, nagbutas na rin ako. Diyan ko ilalagay. Mamaya ihuhukay ko yan. Ayan, ganyan. Piliin natin yung matataba. So, yan. Ito yung mga hinukay kong butas. Mamaya itatanim ko yan. Yan yung nilinis ko. O, yan, tumubo na yung dating kamoteng kahoy namin. Dahil matanda na siya, hayaan ko lang siyang tumubo para makuha ko yung sanga niya at itanim ko. Ayan, nagkatubig na yung mga sinunog ko dati na mga sanga. Ayan na siya. Ito na yung update, yung saging na pinutol namin. Tumubo na ulit siya. Ayan, yun. Natumba yung puno ng alatiris sa sobrang lakas ng hangin. At yung mangga, hanggang ngayon meron pang bunga. O, ayan, no. Bago kami umuwi ng Manila, pipiliin yan kasi malalaglag lang siya pag hinayaan namin dyan. So, ito na ngayon yung bakod. As you can see, may tubig na dyan. O, ayan, may tubig na. May tubig na rin dito. Ayan, o. Meron pang golden kuhol. Golden kuhol, o, nakikita nyo yan. Mga golden kuhol na buhay sila dahil natubigan. Ayan yung mga itlog nila, oh, nasa pader. Ayan. Kaya kailangan ko yang sugpuin yung mga golden kuhol na yan. O, ito na yung aking tinanim na puno ng guyabano. So, maganda siya dyan. And, oh, may tumubo na rin akong himbabao o alokon sa Ilocano. Kung ano-ano na lang tumutubo dito, hindi mo na kailangan magtanim. Ayan, may puno na rin ako ng sili. Very healthy. O, diba? Tapos yung puno ng bayabas, ayan o, tinanim ko pagkaliit-liit pa niya. And yung aming makopa na natumba dati, ayan, tumutubo na siya. O, oh, sana lumaki ka ulit. Kasi natumba siya, kaya pag ganun yung puno niya, ayan, natumba siya dyan. Dahil wala pang harang. Ngayon may harang na to, so hindi na siguro siya matutumba. O, ayan, ang mga pesteng kuhol. Golden kuhol, ayan na. So, ngayon, ayan sila, ang dami nila, oh. Kita nyo yan? Ayan, golden kuhol yan, oh. Bigla silang dumami nung natubigan sila. Yan ang mga pesteng kuhol na pumapatay ng mga palay. So, kailangan silang sugpuin. So, ngayon, dahil mainit na, oh, ayan na yung araw, tirik na. Kailangan ko nang tapusin tong aking pagtatanim. Ayan, kailangan kong matamnan to hanggang doon para meron naman akong anihin pagdating ng 6 na buwan. May laman na siya. So, ayan, ang pagtatanim ganito lang.
Ganito lang yan. Ito, yan. Hinukay ko yan kanina. So, ganyan siya. Hinukay ko yan ng bareta. So, ganyan daw pagtatanim kasi hindi mo alam kung saan yung pataas, saan yung pababa dito. So, sabi ng nagbigay sa akin nito, hindi mo pwedeng iganon, hindi mo pwedeng iganon kasi hindi mo na alam kung alin yung puno at dulo. So, ang gagawin, ipahalang lang na ganyan daw yan. So, ibaon pareho, pero mababaw lang. Ayan siya. Yan, ibaon natin dyan. Tutubo yan pag naulanan kasi maulan na ngayon. So, next, ito pa. Ayan. Hinukay natin siya. Hukayin lang natin yan. Yan, and then ibaon natin dyan. So, ayan na. So, pag naulanan yan, tutubo yan. Ito pa. Ganyan lang magtanim. Diba? Ang simple lang naman magtanim eh. Bakit ba ang daming tamad na tao? No? Kung meron ka rin naman tatamnan, bakit di mo tamnan para mapakinabangan? Hindi yung bili ng bili, wala ka naman pambili. Diba? Kung masipag ka lang, mabubuhay ka talaga dito sa probinsya. Hindi ka magugutom. Lalo na kung may lupa kang nakatiwangwang dyan. Ay, nako. Ewan ko ba sa mga tao, maasa na lang. Yan, napadrama na tuloy. So, ayan. Marami-rami itong itatanim ko. So, bye muna. Eto ako. Ayan ang itsura ko magtatanim. Kasi mainit na. Bye-bye! See you next time pag namunga to at pag tumubo next month na pag-uwi namin, i-update ko kayo kung ano nang itsura ng aking itinanim.